Good morning guys. Day twenty-seven tayo sa ating tanim na munggo. Yan, ito na sila, malalaki na sila. Katatapos lang pala nating mag-spray ulit ng gamot para sa kanilang proteksyon laban sa mga insekto. Malapit na silang mamulaklak guys. Kaya sa susunod na pag-spray ko, lagyan ko na ng pampabulaklak. Yung gamot na pangpabulaklak na. Ito oh, yung development niya. Hindi pare-parehas pala ang laki niya kasi naka hindi na umuulan. Tuyot na tuyot na yung lupa. Matigas. May malaki, may maliit. Yung part pala pa na doon banda ay sitaw ang tanim. Malalago na rin ang damo ng mga pilapil. Kasi hindi ko siya tinanggalan noon. Ayan, ito na ngayon ang development niya sa day twenty-seven. Punta tayo sa may sitaw. Ito yung sa sitaw. Malulusog na rin siya. Oh. At saka malapit na siyang mamulaklak. Yan.
Tanggalan ko na rin tong mga damo na parang ampalaya, gumagapang, para mabawasan yung kakumpetensya nila sa paglaki. Kasi paglaki nito makukumutan sila. Yan. Hanggang dito na lang ulit ang ating video guys. Thanks for watching.